Magandang araw mga bata! Ngayon, may ibabahagi akong kwento sa inyo na pinamagatang Si Becca at ang Kanyang Mga Halaman na isinulat ni Maribel D. Abdal. Handa na ba kayong makinig at manood? Kung ganun, umpisahan na natin. Nakahiligan na ni Becca na pumasyal sa kanyang hardin tuwing umaga. Tuwang-tuwa siyang pagmasdan ang magagandang bulaklak na dinarapuan ng mga makukulay na paru-paro. Nakahanay ang mga bulaklak ayon sa kanilang uri. Sa bawat hanay ng mga paso ay may tiglilimang halamang namumulaklak na nakatanim. Sampagita ang nasa unang hanay, gumamela naman ang nasa ikalawa. Kasunod nito ang hanay ng mga rosas at sa dulong bahagi ang hanay ng mga sunflower. Masayang masaya si Becca habang binibilang ang mga bulaklak. Ilan kaya lahat ang mga bulaklak na nasa kaniyang hardin? Ngayon naman, isa-isa nating sagutin ang mga pamatnubay na tanong. Sino ang mahilig mamasyal sa hardin? Tama! Si Becca ang mahilig mamasyal sa hardin. Kailan niya madalas bisitahin ang hardin? Mahusay! Pumapasyal siya tuwing umaga. Ano ang kanyang nararamdaman habang pinagmamasdan ang makukulay na bulaklak sa hardin ni Becca? Magaling! Masaya siya tuwing pinagmamasdan ang magagandang bulaklak. Ilang uri ng mga bulaklak ang makikita sa hardin ni Becca? Tama! May apat na uri ng bulaklak sa hardin ni Becca. Ano-anong uri ng mga bulaklak ang nasa bawat hanay?
Magaling! Ito ay ang sampaguita, gumamela, rosas, at sunflower. Paano kaya malalaman ni Becca ng mabilis ang kabuuang bilang ng mga bulaklak na nasa kaniyang hardin? Halika, tulungan natin si Becca. Pagmasdan ang larawan ng mga bulaklak at sagutin ang mga tanong tungkol dito. Ilang hanay ng mga bulaklak ang nasa larawan? Ating bilangin. 1, 2, 3, 4. Ang ating sagot ay magaling! 4. Ilang bulaklak mayroon ang bawat hanay? Bilangin natin. Meron ang unang hanay na 5, ganun din ang pangalawa, ang pangatlo at ang pang-apat. Ano ang ating sagot? Mahusay! May 5. Kung bibilangin ng paisa-isa, ilan ang kabuuang bilang ng mga bulaklak na nasa larawan? Nakita nyo? Tama! 20. Magaling! Kung ating pagmamasdan ang mga bulaklak, nakaayos ang mga ito sa 4 na hanay. Ang bawat hanay ay binubuo ng tig-limang piraso ng mga bulaklak. Ibig sabihin, mayroon tayong 4 na pangkat ng tig-5. Maisusulat natin ito sa paraang 4 times 5. Ito ay tinatawag nating multiplication. Mahusay! Ngayon, panigurado na handa ka na sa iyong aralin. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam!